Welcome to my channel! And for today's video, hindi ako makita. Kahapon guys is ano, Girgian nila o ang tawag nito. Tawag dito sa Dubai, hindi ko alam. Girgian yung nagbahay-bahay ba na namimigay ng mga junk foods, magpagkain ng mga bata. So kahapon sumama ako dun sa alaga ko at saka sa panganay na dalaga. So yung nakuha ko is isang ganito. So, bubuksan natin yung mga nakuha natin. Mga junk foods lang naman. Ayan. Ang dami. Nagbahay-bahay. Ang dami namin napuntahan na bahay. Tapos nagbigay-bigay. Tapos may nakuha din ako na pera na 15 dirham. So, ayan. Ayan. Tapos may ganyan ganito, binibigay-bigay nila. Bahay-bahay sila nagbibigay. So, bubuksan natin kung gaano ba kadami yung nakuha natin. Ayan, yung ganyan, mga junk foods, tsaka mga lollipop, tsaka ito parang juice yata ito, yan, juice. Lagay natin sa ref yan para malamig. Tapos ito mga parang palaman ng tinapay. Chocolate din naman. Ito, mga santa. Puro mga junk foods. Ayan, dami. Ito din chocolate. Junk foods din. Ayan. Ayan, junk foods. Mga candy, candy, chocolate, ganyan. Sus, ang dami-dami kahapon. Hindi lang ako nag-video kasi parang mahiya ako eh. Yung ganito, mga chocolate. Mga ganyan. Dami mga junk foods. Mga ganito. O, diba? Ang dami kong nakuha.
Yan. Tapos mga lollipop. Saka meron pala ito. Mga ganito. Yan, bahay-bahay sila namimigay. Sabi ko kasi ayoko ng mga ganito. Ayan. Then, yan. Tsaka mga Coca-Cola na candy. Ayan, may chocolate. Tsaka waffle. And of course, this one, Girgian. Ang laman is lollipop. Ayan. Yung lollipop. Ito yung gusto ko. Tsaka, so, ayun lang, guys. So, ayan yung nakuha ko kahapon sa Girgian. Yung nagbahay-bahay kami. So, ang dami niya. See? Daming mga candy. Oh, di ba? Ganito dito basta ano, bago mag-Ramadan, may bahay-bahay nagbibigay ng mga junk foods para sa mga bata. Tapos yung mga bata naman is nagbabahay-bahay talaga, pumupunta sa bahay. Tsaka yan, nagbibigay sila ng mga junk foods, candy, chocolate, mga juice, tubig, ganun. So, ganito dito sa Middle East pag paparating na yung Ramadan. Parang mga gift nila dun sa mga bata. So, ayun lang, guys. Thank you for watching. Don't forget to subscribe my YouTube channel. Thank you. Bye-bye.